Madalas po akong magluto nitong lutong manok na ibabahagi ko sa inyo. Parang pakiwari ko'y tatlong beses sa isang buwan ay nagluluto ako nito eh. Para po sa akin kasi kumpleto na eh. Yung manok po eh, napakasimple naman eh. Asin at paminta. Pagkatapos po ay lalagyan natin ng konting cornstarch para po magkasama-sama yaan kapag ka ito'y ipiprito natin. Siyempre ilalahukan po natin ng gulay kaya nasabi kong kumpletong-kumpleto ang ulam na ito. Magugustuhan nyo po ito. Kahit anong gulay ang lahok nyo eh, ayos na rin. O, pwede na. Hindi natin ito piprito ng todo-todo ha. Malasado lang. Lagay ko muna dito sa ating bowl na may paper towel para matanggal yung excess oil. Sige. Sibuyas. O, kalahating sibuyas lang ang gagamitin natin ha. O, itotodo ko na itong bawang ha. Carrots. Celery. Halo. Orasan natin yan. 2 minutes. Lalagyan ko na ng ano ha, chicken cubes. O, tunawin natin yan. Tigisin nyo. O, dito na ako kaagad. Takpan. Okay, narinig nyo yun. Patayin natin yung timer. Lagay na natin itong ating kaprasong broccoli. Broccoli. Konting asin. Paminta. Oh, Pinoy style. Pinoy na Pinoy. 1 tablespoon. Asukal. Para may konting tamis. No bashing ha. Talagang ganun ang Pilipino. Laging may halong konting asukal. 1 minute. Oh, ayan. Naka-timer. Okay. Narinig niyo yun. 1 minute ulit. Sabawan na natin. 4 cups ng tubig. Hindi po tablespoons. <laughs> Depende po sa alat na gusto nyo. O, mga 4 tablespoons ng toyo yun. Hayaan natin kumulo ito. Nako, huwag nyo i-overcook ang vegetables nyo, ha? O, repolyo. Lalakihin ako dun sa hiwa ng manok. So, nung lumamig, hiniwa ko po sa gitna. Lagay na natin tong ating pinritong manok na mga 80%. May dugo-dugo pa, oh. Pero at least, cook na. Hindi na lulutuin pa dun sa vegetables. Malulura yung inyong vegetables kapag ka isinama nyo yung chicken dito kahit at the beginning of the cooking process. So maganda talaga na ipinrito nyo, sinangkutsa nyo ng konti. Takpan! 2 minutes yan. Para mawala yung dugo ng manok. O, ito yung cornstarch, oh, na pinaglagyan ng manok kanina. Di ba sabi ko, wag itapon, lagyan natin ng 1 cup na tubig. Oh, 2 minutes yun. Narinig nyo ba? Kumukulo na. Maganda. Aba. Okay. O, ito, red bell pepper, tsaka green bell pepper. Halo. Panghuli nyo yung siling pula tsaka siling berde. Tsaka natin ilalagay itong ating pampalapot. Walang tapon.
Disclaimer, wala po akong cauliflower. <laughs> Hihinaan ko po yung apoy nito ha, to medium. Pagkatapos, tatakpan ko at hayaan natin kumulo ng mga 1 to 2 minutes para maluto yung ating red at saka green bell pepper. Lumapot yung sabaw at tuluyang maluto at mawala yung dugo ng manok. Panalo! Oh, ayos naman, di po ba? Kahit mga pagganyan-ganyan lang at madali ang lutuin at pawardi-wardi, eh, nairaos natin. Yun ang mahalaga. May sabaw, mainit, bagong luto, saing na. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.